Sinisisi ng mga residente ang umano'y mabagal na pagresponde ng mga bumbero sa sunog na sumiklab sa Malabon. Itinanggi naman ito ng Bureau of Fire Protection, nahirapan lang daw silang makarating sa lugar dahil sa makipot na daan. Balita hatid ni Haji Rieta.
Kanya-kanyang takbo ang mga residente ng Barangay Tonsuya, Malabon City habang buhat-buhat ang mga naisalbang gamit. Halos hindi kasi sila magkamayaw sa laki ng sunog na naganap sa kanilang lugar. Ang sunog na sumiklab pasado alas 7 kagabi, umabot sa Task Force Delta.
Patuloy nga no, na lumalaki yung sunog dito sa Barangay Tonsuya. Gaya nga ng nakikita nyo, no, yung apoy talagang napakalaki na. Kaya naman yung mga residente na nandun sa bubungan ay talagang tumutulong na. Sila-sila na nang naglalagay ng tubig sa mga balde para lang sabuyan ng tubig yung napakalaking apoy ngayon doon na sumusunog sa maraming mga kabahayan. Ang inaantay nila ay ang mga bombero dahil napakasikip ng lugar at talagang hindi mapasok ng mga bombero itong lugar na nasusunog ngayon dito.
Pero tila balewala ang tubig dahil lalong lumaki ang apoy na lumalapit sa mga residente nasa bubong. Kaya kinailangan tumalon mula sa bubong ng ilan sa kanila. Ayon sa mga residente, hindi sana lumaki ang sunog kung agad rumisponde ang mga bumbero.
Dapat dito, sir, pumunta yung bombero dyan eh. Dyan mismo sa may apoy eh. Ayaw nila lumapit. Tataka ako ba tayo lumapit?
Baka hindi ho kaya makapasok dahil masikip?
Hindi, wala na po. Pinatatabi nga yung mga tao ron eh, para makapasok yung bombero eh. Eh yung ang lakas-lakas ang apoy na yan, abot nila eh.
Sa kailangan ng mga bumbero talaga. Kaya na pa ako sabi ng sabi sa kanila, yung first talaga kong tawag po si Dan po ng Concepcion. First ko tinawagan siya, na-responde kasi may sunog. Siya naman ang una nakaresponde. Kaya the rest, gusto ko po na kung may apat doon, kagaya po may apat na doon. Ayun, nasunog, sumabog. Oh, kung may apat po na bumbero doon sa dulo, kaya bahay na namin po yan, nasa likod namin yan, dito po kami nakatira. Ngayon, dahil kayo na pa yan po, hinagat, nasa lubong na sana dito, nasa salubong na.
Dalawang patay sa sunog. Isa na rito ang lolo na nagtago umano sa loob ng drum sa kasagsagan ng sunog. Labis din ang pagdadalamhati ng mga kaanak ng isa pang namatay na si Virginia Itak.
Si Mama, ayaw niyang bumaba kasi nga inaano niya yung mga gamit niya. Hinila na siya ng asawa ko ilang beses na siya. Binalikan namin siya 3 beses. Yung binababa ni Mama, binababa ng asawa ko. Yung binababa ng asawa ko, binaba ko rin. Kaya ano, naiwan si Mama doon sa taas. Ayun siguro yung pagbaba niya doon, yung, tsaka may sumabog doon, baka yun yung ano, yung parang naano si Mama.
Pero ayon sa mga otoridad, agad namang dumating ang mga bumbero. Pero yun nga lang, makipot daw ang daan kaya hindi agad darating ang looban kung saan nagsimula ang apoy na agad rin kumalat sa mga katabing bahay.
According sa mga kwento ng mga investigador natin, na nakwento rin sa kanila, ay nanonood ng TV at yun nga, bigla na lang may nag-spark, sumabog at yun na, tuloy-tuloy na yung pagkalat.
Yun yung initial na nabanggit ng mga na kwento ng mga sa mga investigador natin.
Aabot sa mahigit 600 pamilya ang problemado ngayon dahil wala na uwi ang mga bahay. Pasado 1:00 ng madaling araw kanina nang ideklarang under control ang sunog. Haji Rieta, GMA News.